Yun, for today's video mga idol. Ito na ngayon, nangunguha kami ng pagkain ng ibon. Ibon ba tayo?
Hindi.
Oh, hindi pala.
Tao.
Tao, <laughs> kalahati tao, kalahati bayawak, 1/4 buhaya. Oh, yun, yun na yun. <laughs> Ayan, mangunguha kami ng ano, ng ano ba tawag dito?
Ala, pilit.
Kaimito.
<laughs>
Ah, ito, kaimito daw to. Ito. Yan, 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 oh. Kaimito raw to. Sabi nung ano, yung bata, oh. Bata pa kasi yan, kaya hindi pa alam yung ano sa mundo.
Sabi mo kaimito ligaw.
Kuha kami ng kaimito. Ay, ay, oh. Yun, oh. Iyot, putang ina. <laughs> Uy, gago. Sabi tuloy dito, oh. Ang harap. Ang sarap mga idol, yung ano, yung kaimito raw to eh. Sa tingin nyo, kaimito kaya to? Oh. Hindi ka kumakain ng kaimito? Hindi sila kumakain ng kaimito, ayun oh. Bibigyan ko sana ng kaimito, ayaw kumain.
Pike, kinakain ko pike.
Uy, sarap! Ito. Ayan. Yung medyo,
Tutok ko, ano yan? Kaimito ba o maniba?
ayan, ito, ano ba talaga to? Kaimito ba talaga to?
Ang tawag dyan, maniba.
Oh, ito. Ito yung hinog na hinog na. Ayan, oh, hinog na hinog na siya, no?
Ano niya, panuka.
Yan yung kaimito. Kaimito daw yan mga idol.
Panuka na daw yan, panuka.
Ito yung ating anuhin. Tamis. Saan pa ba ito?
Oh, dami dun, oh.
Ayan, oh.
Ano, ano?
Ito nga, ang dami kaimito. Anak ka ng nanay mo! Ay, puki, puki, puki. <laughs> Ito mga idol, daming kaimito, ho. Okay. Oy, kaimito. Ang sarap mamitas ng kaimito. <laughs>
Ah, tuwang-tuwa, oh.
Woo! Kaimito lang naman. Ito, okay na. Sinong mangingi ng kaimito mga idol? Para dito lang tayo. Shout out kay Don Galugad, Don Galugad. Ayan, nandito ako sa teritoryo mo, nanguha ng kaimito. Idol Don Galugad. Dito ako sa teritoryo mo, shout out sa'yo, shout out. At nangunguha ako ng kaimito, no? Kaimito ba to? Ito. Kailangan 3 minutes para may ads. 3 minutes, malapit na, malapit na. 3 minutes pataas. Sayang, may ads. Ito ko sa taas, oh. Okay na. Oh, 3 minutes na. Okay na to.